Sa video na to mga ideas, ituturo ko sa inyo kung paano ba natin malalaman yung intake at exhaust position dito sa piston. So ang video na to ay para sa mga hindi pa alam kung paano yung tamang position paglagay natin dito sa cylinder block. Yan. Sa mga marunong na dyan at kapwa natin mekaniko, so share natin ito sa mga inspiring mechanics natin at yung mga gustong mag-D I Y sa kanilang mga motor. So kapag ganito mga ideas, ang piston, so may mga sign dyan at yung sa ibang piston, wala yung mga ball pocket at itong sign na to, yan. So minsan wala yan. So kapag ganyan mga ideas, kapag wala, yung sa mga mabibili nyo, na wala sang ball pocket at sign. So ito gamitin nyo mga ideas, yung vernier caliper. Ayan. Pag wala yung mga sign dito. So tara mga ideas, ituturo ko sa inyo kung saan yung intake at exhaust position dito sa piston. Tara. Ayan, dito na tayo ngayon sa piston. So una ituturo ko sa inyo mga ideas, yung sign, yung mga palatandaan kung saan yung intake at exhaust. So itong arrow na to mga ideas, itong sign na to, kapag ito yung makikita nyo, minsan sa mga ibang motor, gaya ng Raider, yan, meron niyang parang tuldok lang dito, yan, gaya ng Raider one fifty. So itong arrow na to, ito yung palatandaan nyo na ito yung kanyang exhaust face. Dito yan. Yan. Minsan, may mga palatandaan yan dito. Tingnan natin sa kabila. Ayan. Kapag ang arrow niyan mga ideas, uh, sign niya papuntang ilalim. Ayan. Ibig sabihin niyan, yan yung exhaust. Ayan. Yan yung mga first na palatandaan, yung intake at exhaust. So ito yung exhaust, yung may arrow, at dito yung sa ating intake. Ayan. Minsan niya dito, nakasulat yan dito, yung sign na in. Ibig sabihin niyan, yung or I N, yan yung intake. So katulad dito, ito kasi pang Helix ito, number yung nakalagay. Yan, sixty-three. So yan yung intake, at ito yung exhaust na sign. Yan, yung arrow. So pag halimbawa naman kay Diaz, pangalawa, kapag wala itong mga sign, itong arrow na to, yung number, at yung nakalagay na in, kapag wala yan, yung mga sign nito. Pag sa ball pocket naman, so kapag maliit dito, yung ball pocket, ito yung sa kanyang uh, exhaust. Pag ang ball pocket dito, pag medyo malaki siya, so paiba-iba kasi yung ball pocket ng bawat piston sa mga motor. Pag malaki yung ball pocket, ibig sabihin yan sa intake. So kapag ganyan mga ideas, ito yung halimbawa natin. So palatandaan natin. Yung malaki na valvula, ayan, dito yan nakalagay sa intake. Intake, ayan. Matapos yung maliit, dito yan sa exhaust. Ayan.
So, yan yung mga sign. So, pag halimbawa naman kay Diaz, pag wala yung pangatlo natin, pag wala yung ball pocket, itong mga sign na to, wala sa lahat, yung mga mabibili nyo, ang sukatin nyo dyan, dito, ayan, sa kanyang piston pin. Piston pin. So, dito na natin gagamitin yung vernier caliper. Ayan. Halimbawa, wala yung masign at ball pocket, susukatin nyo lang mga ideas. So, unahin natin dito sa exhaust. Yung exhaust. Ayan. Sukatin na natin. Kung saan yung mahaba yung sukat niya, yan yung inyong exhaust. Pag maliit naman yung sukat dito sa intake, uh, yan yung sa inyong intake face. Pag malaking sukat, halimbawa eleven, so sa exhaust yan. Pag ten naman siya, dito yan sa intake. Yan. Sukatin natin. Yan, sukat natin. Yan. So, yan, nasa one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ayan. thirty-nine. So, yan sukat niya. Dito naman sa kabila. Ayan. thirty-nine kanina. So, ngayon, nasa bilangin muna natin mula sa three. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ayan. thirty-eight. So, yung thirty-eight, dito yan sa intake. So, dito kanina, thirty-nine. So, ibig sabihin, ito yung sa exhaust. Ayan. So, tama yung pagkagawa nila. Ayan. Exhaust. So, pag wala yung masay mga ideas at ball pocket, so, sukatin nyo lang dito. Kung saan yung uh, mahaba yung sukat niya, yan yung sa exhaust, at maliit or maiksi yung sukat, yan, so, yan yung sa intake. So, ganun lang kasimple mga ideas kung paano natin malalaman yung intake at exhaust position dito sa piston. Kung paano natin siya ilagay dito. Yan. Paglagay niyan, so ganun lang yan. Yan, yung position niya. Palatandaan nyo itong sa tensioner. Ayan. At yung exhaust. Ayan. Dito yan banda ang exhaust. Yung side natin.
So yan mga ideas, so alam mo na ngayon kung paano yung tamang position at kung paano malalaman yung intake at exhaust position sa piston. So alam mo na ngayon kung paano siya ikabit dito sa cylinder block. Siguro mga ideas, hanggang dito lang ating video about dito sa kung paano natin malalaman ang intake at exhaust position dito sa piston. Yan. God bless. Peace out.